Si Russian President Vladimir Putin ay dumanas ng isang matinding dagok matapos matagumpay na nilipol ng Ukrainian military ang isang buong Russian battalion na paratroopers. Ipinag-utos ng Russian President sa kanyang mga sundalo na salakayin ang Ukraine noong February 24 matapos gumugol ang Russia ng ilang linggo sa pagtipon ng libo-libong mga tropa malapit sa border ng Ukraine. Ngunit ang mga plano ni Putin sa digmaan ay dumanas ng ilang matinding setback dahil sa ipinapakitang katapangan at matinding resistance ng mga Ukrainians na kung saan ay matagumpay na pinalis ang mga Russian troops sa maraming mga syudad na sapilitang sinakop nito. Ang Russian President ay iniulat din na nawalan ng ilan sa kanyang mga tapat at high-ranking na military officials dahil sa brutal na labanan sa Ukraine. Ngayon ay dumanas na naman siya ng isang malaking dagok matapos matagumpay na napatay ng Ukrainian 80th Paratrooper Storm Brigade ang isang unit ng Russian 104 Paratrooper Storm Regiment. Si Viktor Kovalenko, isang dating Ukrainian journalist at editor at isang Ukrainian Army veteran officer, ay nagsabi sa kanyang tweet na kinumpirma ng Ukrainian 80th Paratrooper Storm Brigade ang paglipol nito sa isang unit ng Russian 104 Paratrooper Storm Regiment. Ngunit iniulat ito sa kabila ng matagumpay na pagpasok ng mga Russian troops sa paligid ng isang Ukrainian na syudad na Severodonetsk at bahagi ito sa ginawang mahalagang opensiba ng Moscow sa Ukraine. Itinuon ng Russia ang firepower nito sa nasabing pangunahing syudad na kung saan ay buong tapang na dinidepensahan at inookupa ng mga Ukrainian troops sa lalawigan ng Luhansk. Ang walang tigil na pambobomba ng mga Russian troops ay nag-iwan sa mga Ukrainian forces na buong tapang na ipagtanggol ang Severodonetsk, bagamat ang kanilang pagtanggi na umatras ay nagpahina sa ginawang opensiba ng Russia sa rehiyon.
Nagbabala naman ang gobernador ng Luhansk Region na si Serhiy Gaidai na mga Russian troops ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa timog silangan at hilagang silangang bahagi ng Severodonetsk. Sinabi niya na mga Russians ay paulit-ulit na gumagamit ng parehong mga taktika. Binobomba ng mga Russians ng ilang oras ang syudad sa loob ng 3, 4 at 5 oras at pagkatapos ay umaatake. Samantala, sa ibang aspeto naman, naka-high alert ngayon si Russian President Vladimir Putin matapos mag-order ang Poland ng 500 mga bagong rocket launcher sa Estados Unidos at iniulat na ipapadala umano ang karamihan sa mga ito sa Ukraine. Ang hakbang na ito ay inilarawan ng mga eksperto bilang isang matinding babala laban sa Moscow dahil ang mga kalapit na bansa nito ay naghahanda na sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kanilang military capability kasunod ng ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Mas pinalakas din ng NATO ang kanilang kakayahan at presensya sa rehiyon na kung saan iniulat ng Sweden at Finland ay nagdeklara na sasali sila sa nasabing alyansa at patuloy ding umaapila ang Ukraine na maging isang miyembro ng nasabing Security Alliance. Sa pagsasalita tungkol sa malaking procurement ng Poland, ang dating opisyal ng British Army at isang defense industry analyst na si Nicholas Drummond ay nagsabi na ang Warsaw ay ganap na sumusuporta sa Kiev sa kinakaharap nitong matinding krisis. Sinabi ni Drummond sa Twitter na kung nag-request ang Poland na 100 rocket launchers, siya ay hahanga, ngunit nag-order ito ng 500 at hindi umano siya makapaniwala. Sinabi niya na ang Poland ay seryoso sa pagtulong nito sa Ukraine dahil naiintindihan umano nito ang kahalagahan ng artillery sa isang digmaan. Hayagan din na sumusuporta ang Poland sa plano ng Ukraine na maging miyembro ng NATO, ngunit ang mga kasalukuyang miyembro nito ay may pag-aalinlangan dahil hindi pa umano napatunayan ng Ukraine ang integridad ng kanilang border na kung saan ay magdadala lamang ng isang matinding banta sa nasabing alyansa. Samantala, ang pag-order ng Poland ng mga High Mobility Artillery Rocket System ay nagpapahiwatig na ang bansa ay pinapalakas ang tinatawag na Deep Territory Capability nito laban sa Russia. Sinabi ng mga eksperto ng maximum firing range para sa mga precision strike na nasabing armas ay aabot sa 300 kilometro.
Ang 16 na toneladang equipment ay madali lamang i-transport sa pamamagitan ng C-130 Hercules at madali rin itong i-deploy sa battlefield sa halagang $5.5 million bawat unit. Ang kabuang presyo ng 500 mga HIMARS ay aabot ng mahigit sa $2.7 billion. Ang nasabing armas ay magiging kapaki-pakinabang sa pagpigil sa anumang pag-atake mula sa Russia ayon sa isang defense specialist website. Sinabi ng Defense24.com na maaaring gamitin ang rocket launcher upang maparalisa ang anumang gagawing opensiba ng Russia laban sa Poland at ito ay maaaring gawin sa maraming paraan.